Naliligo na po yung kalabaw. <laughs> Dalawang kalabaw yan. Doon yan sa amin. Ayan po. Dalawang kalabaw yan. Yan ang babae yata yan. Babae at saka yung isa naman ay lalaki.
We believe no journey is taken alone. Toyota, start your impossible.
Ayan. May baby pa doon. Ayan oh. Yung isang anak niya, ayan. Ayan po. Kasi mainit eh, kailangan sila magbabad ng tubig. Swimming muna sila, swimming. Ayan. Ayan, thank you for watching guys. Bye-bye kalabaw. Bye-bye. <laughs> Nakatingin siya, nakatingin, tingnan, nakatingin lang siya. Nagbabababay na yung nagbibideo sa akin. <laughs>